Balita ko, may iba pang Connery sa paligid. Sabihin mo sa federasyon, bantayan ang mga kyoms natin na gwash. Earthquake. Alam mo ba kung bakit? Kasi, you rock my world, pare.
Oo, Charo. Pupuksain namin ang sino mang mang-aagaw ng jowa. Malalaman nilang lahat na basta't mga tsupopo na ang usapan, kabaklaan at ang karahasan ay iisa. At ito, ang Chennelyn Apocalypse.
Dito kayo pwede mambakla! Paslangin lahat ng papalag! Kumanta na kayo mga pechay! Sinong gusto ng boys? Katapos nito, girls, sagot ko ang gay bar ninyong lahat. Gay Squad! Go! Akin ka, macho! Come to mama! Bakla na! Isa!
Huwag dyan! May kiliti ako dyan! Oh!
Dalawa! Huh! Shit lang!
Agoy pa yung ko?
Dapat! Espada naman! Jima! Ganim! Likert! Walachi!
Ay! Kako!
Shamert!
May Chinese garter!
Bongga! At syempre, ang gay finale. Gago!
Aray ko! Magde!
Landin niyo!
Atras, atras! Hipuan tayo niyan!
Uy, isa-isa lang!
Uy, wala naman tulakan.
Tuhog, taga, saksak, chancing, yakap!
Wala akong gadget!
Hindi nyo kami mapapatay sa ganyan lang!
Ano raw?
Ito ba to ata?
<laughs> O, didagdagan ba natin? Bitin pala, ha? Ito sa inyo!
Wag! Masakit yan!
Ano?
Bitin pala, ha? Okay ba?
Wag ako, wag ako! Patay na ako!
Saan mo nakuha yung apple? Wala ka namang bulsa, di ba?
Oo. Pero di ba nga magician ako? De, joke lang. Hindi ka ba nagtataka kanina kung bakit may umbok yung brief ko?
Excuse me! Excuse me! <laughs>
Ano yun, Mr. Pure Energy?
Wait, Master. Traveling Kyle, sir! May kalbong parating. Mukhang malandi.
Buisit. Ako nang bahalang kumausap.
Sammy.
Relax ka lang. Kung halikan man nila ako, isiguradong gaganti ako. Hahalikan ko din sila. Pero walang mali siya. Kasi lalaki ako. Tsaka, wala naman akong tinatagong kabaklaan. Di ba?
Wala, darling.